Welcome sa Tagalog Horoscope, ang iyong gabay sa pang-araw-araw na buhay. Hatid namin ang pinakadetalyadong horoscope na magsisilbing gabay mo sa pera, trabaho, pag-ibig, kalusugan, at swerte. Naway magtagumpay sa buhay ang lahat ng ating tagapakinig at subscribers sa buong mundo. Maraming salamat sa pag-subscribe at tanggapin ang siksik, liglig, at umaapaw na biyayang hatid ng Tagalog Horoscope. Narito ang iyong pang-araw-araw na horoscope para sa Gemini. Ngayong araw ng Huwebes, habang ang buwan ay nasa ilalim ng tanda ng Virgo, mararamdaman mong ikaw ay nasa perpektong posisyon upang harapin ang mga pagsubok ng buhay gamit ang iyong likas na talino at katalinuhan. Ikaw, Gemini, ay may pambihirang kakayahan na gawing mas magaan ang mga seryosong sitwasyon, isang natatanging regalo na hindi lahat ay mayroon. Sa araw na ito, hayaan mong ang iyong enerhiya ay magbigay liwanag hindi lamang sa iyong sarili, kundi pati na rin sa mga taong nasa paligid mo. Ang iyong presensya ay may kakayahang magbigay inspirasyon at magpasaya, kaya gamitin mo ito upang pagandahin ang takbo ng iyong araw. Pagtanggap sa hindi inaasahang pagbabago. Ang buhay ay puno ng sorpresa, minsan masaya, minsan mahirap, ngunit palagi itong may dalang aral. Ngayong araw, maaaring may mga hindi inaasahang pangyayari na magbibigay sa iyo ng bagong pananaw tungkol sa isang bagay na matagal mo nang iniisip. Huwag matakot sa pagbabago, sa halip, yakapin mo ito bilang isang pagkakataon upang matuto at lumago. Madalas, ang pinakamalalalim na aral ay natutunan natin sa mga hindi natin planadong karanasan. May mga pagkakataon na maaari mong maramdaman ang kawalang katiyakan sa iyong mga desisyon, ngunit tandaan na ang bawat hakbang na ginagawa mo, kahit maliit, ay patungo sa mas maaliwalas na kinabukasan. Ang mahalaga ay manatili kang bukas sa mga posibilidad at huwag matakot na sumubok ng bago. Ang mundo ay patuloy na umiikot, at kasama nito ang iyong patuloy na paglalakbay patungo sa mas mataas na antas ng pag-unawa at karunungan. Pagninilay at pagpapahalaga sa sarili. Sa abala mong mundo, kailan mo huling binigyan ng oras ang iyong sarili upang magnilay at suriin ang iyong damdamin? Ngayong araw ay isang magandang pagkakataon upang gawing prioridad ang iyong kapakanan at isaalang-alang ang epekto ng iyong mga iniisip sa iyong mga desisyon. Ang paraan kung paano mo nakikita ang iyong sarili ay may malaking epekto sa iyong mga aksyon at sa paraan ng iyong pakikitungo sa iba.
Ang pagpapahalaga sa sarili ay hindi lamang tungkol sa pagiging kumpiyansa, ito rin ay tungkol sa pagtanggap sa iyong mga kahinaan at pag-unawa na ikaw ay isang patuloy na nagbabagong nilalang. Walang sinuman ang perpekto, ngunit ang kagandahan ng buhay ay nasa kakayahan nating lumago mula sa ating mga karanasan. Subukan mong bigyan ang iyong sarili ng oras upang magmuni-muni at pakinggan ang iyong panloob na tinig. Ano ang mga bagay na tunay na nagpapasaya sa iyo? Ano ang mga pangarap na nais mong tuparin? Kapag tunay mong pinapahalagahan ang iyong sarili, mas nagiging madali para sa iyo ang pagpapahayag ng iyong saloobin at damdamin sa iba. Ang positibong enerhiya na ipinapakita mo ay bumabalik din sa iyo, kaya huwag kang matakot na ipakita ang iyong tunay na pagkatao. Pakikitungo sa iba at pagtanggal ng negatibong paghusga. Dahil ang buwan ay nasa ilalim ng Virgo, may posibilidad na mas maging mapanuri ka sa mga taong nasa paligid mo. Maaari kang magkaroon ng mga obserbasyon tungkol sa kanilang kilos at gawi, ngunit tandaan na ang pagiging masyadong kritikal ay maaaring maging hadlang sa mas maayos na relasyon. Sa halip na ituon ang pansin sa mga pagkukulang ng iba, subukan mong pagtuunan ng pansin ang kanilang magagandang katangian. Ang pag-unawa at pakikiramay ay magdadala sa iyo ng mas maraming biyaya kaysa sa negatibong paghuhusga. Kung may mga hindi pagkakaunawaan sa iyong paligid, ngayon ay isang magandang araw upang ayusin ito sa pamamagitan ng bukas at mahinahong pakikipag-usap. Minsan, ang simpleng pakikinig sa panig ng iba ay sapat na upang mapawi ang hindi pagkakaunawaan. Hindi mo kailangang laging maging tama, ang mas mahalaga ay ang pagkakaroon ng kapayapaan at harmonya sa iyong mga relasyon. Pagpapalawak ng kaalaman at paggalugad sa mga bagong oportunidad. Ang pagiging isang Gemini ay nangangahulugan na ikaw ay likas na mausisa at matalino. Lagi kang naghahanap ng bagong impormasyon at karanasan na magpapalawak sa iyong pangunawa. Ngayong araw, maaaring dumating sa iyo ang isang ideya o oportunidad na magbibigay daan sa iyong personal at propesyonal na paglago. Huwag mong ipagwalang bahala ang anumang maliit na inspirasyon na maaaring dumating sa iyo. Subukan mong magbasa ng isang bagong libro, manood ng isang pampasiglang dokumentaryo, o makipag-usap sa isang tao na may malawak na pananaw sa buhay. Ang pag-aaral ay hindi natatapos sa paaralan, ito ay isang patuloy na proseso na maaaring magdala sa iyo ng mas maraming pagkakataon. Kung ikaw ay may matagal nang gustong subukan, tulad ng isang bagong hobby, isang bagong proyekto, o isang bagong landas sa iyong karera, ngayon ang tamang araw upang magsimula. Ang bawat hakbang patungo sa pagbabago ay isang hakbang din patungo sa mas maliwanag na kinabukasan.
Maswerteng kulay, numero at gawain. Ngayong araw, ang maswerteng kulay para sa iyo ay bughaw, isang kulay na sumisimbolo sa kapayapaan, katalinuhan, at malinaw na komunikasyon. Isuot ang kulay na ito o gumamit ng mga bagay na may ganitong kulay upang mapanatili ang balanse at kalmado sa iyong isipan. Ang maswerteng numero mo naman ay lima at labing isa. Ang numerong lima ay sumasalamin sa pagbabago at kalayaan, habang ang labing isa ay may dalang espiritual na karunungan at mas mataas na antas ng pag-unawa. Gamitin ang mga numerong ito bilang inspirasyon sa iyong mga desisyon ngayong araw. Ang maswerteng gawain para sa iyo ay pagsusulat ng iyong mga saloobin at plano para sa hinaharap. Ang paglalagay ng iyong mga iniisip sa papel ay makakatulong sa iyo upang magkaroon ng mas malinaw na direksyon sa iyong buhay. Ito rin ay isang magandang paraan upang maiproseso ang iyong mga damdamin at maglatag ng mas konkretong hakbang patungo sa iyong mga layunin. Payo at pangwakas na mensahe. Gemini, ngayong araw ay isang paalala na ang buhay ay puno ng magagandang posibilidad. Huwag mong hayaang ang maliliit na hadlang ay pigilan kang abutin ang iyong mga pangarap. Ang iyong talino, sipag, at likas na kasayahan ay iyong pinakamalalakas na sandata sa pagharap sa anumang pagsubok. Magtiwala ka sa iyong kakayahan. Anuman ang mangyari ngayong araw, alalahanin mong may kapangyarihan kang gawing positibo ang iyong sitwasyon. Huwag matakot na ipahayag ang iyong sarili, hanapin ang inspirasyon sa paligid mo, at magbigay ng liwanag sa iba gamit ang iyong matalinong pananaw. Sa pagtatapos ng araw, maglaan ng oras upang magpasalamat sa lahat ng biyayang natanggap mo. Ang pasasalamat ay isang malakas na enerhiya na magdadala sa iyo ng higit pang kasaganaan at saya. Manatiling masigla, manatiling bukas sa mga bagong oportunidad, at higit sa lahat, manatiling totoo sa iyong sarili, Gemini. Tayo ay magkaroon ng kaunting sandali upang ipagdasal ang lahat ng mga dalangin ng ating mga subscribers, na sana'y matamo nila ang kanilang mga pinapangarap sa buhay, magandang trabaho, mabuting kalusugan, payapa at masayang pamumuhay, at siksik, liglig at umaapaw na biyaya at kayamanan. Ipinagdarasal namin ng mataimtim ang lahat ng mga komento sa nakaraang video, at hinihiling namin, Panginoon, na pagpalain mo ang ating mga subscribers ng masayang buhay sa mundong ibabaw. Maraming salamat po.
Maraming salamat sa panonood ng iyong horoscope ngayon araw. Naway gabayan ka ng mga bituin sa iyong landas. Huwag kalimutang mag-like, share, at subscribe para sa iba pang cosmic na kaalaman. Hanggang sa muli, manatiling konektado sa universo.